Good morning mga kakabags. Good morning happy people. So for today's video guys ay uh, ang ingay naman itong motor na to. Pwede ba at uh, huwag kayo magtaglagay ng tambutso na napakaingay. So guys, uh, for today's video makikita nyo yung takip sa pito ng inyong mga motor. So wag, wag kayo maglalagay ng ganitong uh, aluminum. Kasi pag nababasa pala to, ayaw na matanggal. So dahil ayaw ko bumili ng interior kasi sayang yung pera. Pagtsatsagaan ko to, kikiling ko to siya guys. Kasi pag pinersa nyo, sumusunod yung pito. Pwedeng mapunit yung interior. Pero yung isa hindi, yung sa likod. Ito lang ang sa harap. So mas maganda guys, ang ilagay nyo lang dito guys ay plastic na takip. Huwag yung ganitong aluminum. Saka nilagay ko dito guys, granada to. So natanggal na nga yung pin niya dito eh. Dito. May pin yan guys, hindi nyo lang nakita. Tinanggal ko yung pin. So hinayaan ko siyang mag, uh, sumabog, kaso hindi talaga sumabog. So possible na ang gulong, ang interior ko ang sumabog dito pag pinersa ko to. Ayaw nyo maniwala guys, yan oh. Oh. Ginamitan ko na ng long nose yan. Dalawa na yan. Tapos ikutin mo yan oh. Sumusunod yung ano. O, di ba? Oh. Pag pinersa mo yan guys, uh, matik na. Maghanda ka na ng pambili mo ng bagong interior. Kaya ang ginagawa ko mga kabags ay kinikikil ko. So guys, panoorin nyo hanggang matapos to guys. Kasi uh, pag may tiyaga kayo guys, may nilaga. So ganun din yan guys ha. Uh, isang bagay na ginagawa nyo. Pagtiyagaan nyo lang at uh, magtatagumpay kayo, makakalis kayo sa gastusin, diba? So dapat lagaring bakal, kaso naisip ko pag bumili ako ng lagaring bakal, so para ko na rin ginisa ang uh, aking sarili sa sarili kong mantika, di ba? Kaya gagawa tayo ng paraan para matanggal to. Huwag nyo madaliin guys. Uh, matatapos din yan. Basta pagtiyagaan nyo lang. Kasi once na nabiyak mo tong isang uh, portion na to guys, mababawasan na yung uh, kanyang kapit. Di ba?
So, may mga audience ako dyan guys, di nyo lang nakikita. Tatlo yan sila. May mga buntot. May mga buntot yan sila guys. Yan oh. Sa nakadapa. Ito sa oh. Ano? Anong masasabi mo? Hindi tayo, hindi muna tayo sasayaw ngayon. Bukas na tayo magsasayaw ng ano, pang reels. May isa pa yan, yan oh. Si Pingoy yun. Ito si Delta. So yan, nagagagawa ko. Yan siya guys. Oh. Kasi alam niyo kung bakit uh, tawag dito, nag, nag uh, stock up siya dyan. Kasi uh, nababasa siya lagi. Tapos iniihi, iniihian pa ng mga alaga kung may buntot. Saka tumataas guys yung value nito ng gulong pag uh, ganyang uh, may mga ginawa ka ng uh, mga bagay-bagay na pinaghirapan mo. So kung nabili mo to guys yung uh, interior sa halagang uh, two hundred, so magiging triple na yan, magiging uh, six hundred na yan, oh, or nine hundred. Tapos ito guys, ito, ako yung uh, kauna-unahang gumawa nito guys ng uh, ganito na uh, <clears throat> kinikil. Kumbaga dugot pawis talaga yung uh, ano ko dito, sakripisyo ko. Saka yun yung uh, sabi ng uh, shop, sabi niya, maghanda ka na ng mga palit ng interior kung pipersahin natin yan. So parang ano lang yan guys eh, parang uh, kung uh, magpadala ka doon sa kanilang mga sinasabi ay bahala ka na sa buhay mo. Basta ako magkikikil ako kasi wala naman akong ginagawa. Di ba? Tama ba ako guys? So, syempre, alam ko, ops, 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 pag nyo munang i-skip kasi may may ipapakita ko sa inyong laro. Ang laro na to guys ay uh, simple lang. So mag-download lang kayo ng ganito. Kunyari, uh, kung kaya nyo to, hinukay nyo yan. Maglagay kayo ng maglagay kayo ng pangkalang dyan guys. Kunyari nakahukay na kayo, for example ito. Yan. Ang laro na to guys ay Hindi to bawal kahit saan. Kasi ito ay larong uh, sinauna. Ito ang tawag na shato. Pagkalagay nyo ng kalang dyan, ganyan lang siya. O, di ba? <laughs> Hindi umalis yung aso. So, yun guys. Uh, salamat sa pag, uh, hindi, pag, hindi pag-skip ng aking uh, palabas. So, ito lang yung laro ko na ano, kasi yung ibang mga content creator guys, yung nila, tinuturo ng laro ay sugal. Ito sa akin ay hindi. Ano, siyatong yan guys, oh. Di ba? So, ang ginawa ko guys ay sample lang yan. Ang totoo niyan, maghukay kayo sa lupa. Tapos, pumutol kayo ng kahoy at malalaro nyo na yung larong siyatong, ika nga sa probinsya. So, dahil mahaba ng video natin guys, thank you for watching. Kanya no? Di ba? Kaya lang siyatong guys. Ito yung panungkit. Di ba? Kung gusto nyo naman na balahan yan guys, pwede rin yan. Ganyan lang yung bala tapos. O, di ba? So, yung mga nakaka-relate yan guys. So, maraming maraming thank you for watching and see you my next uh, vlog. Bye-bye.